Yun, happy rainy days. Ayan, maulan. Sigurado maulan din sa inyo. At ngayon na silipin natin si Rara. Ito yung ano, unang sabak. Inaabangan namin pagsali sa motor show. Ang lapag ko ngayon dito is si Rara and syempre si RR. Yan. Yan, totally dito ako mas excited ngayon kay Rara. Kasi ito yung first time na ilalapag natin sa show kahit beginners lang tayo. <laughs> Kaya susubok lang din tayo sa street bike Thai concept. Yan. Sabi, siguro baka mga ano pa to, 1 year. Ang plano ko talaga dito is straight JRP na lang natin. So dito lang kami na ito, TRMP yung pinaka ginamit namin dyan. Yan, puro TRMP yan na parts. So siguro papalitan ko na lang to ng JRP lahat. I-JRP natin. Ano po ba yung mga nakakabit dito? Ayan, JRP caliper. So papalitan na natin ng bago yan. Sa ngayon, yan na lang muna. Importante mailapag lang natin si Rara. Yan, dito naman sa ayan, ginamitan natin ng Koken clutch lever and Brembo Rossi. Tapos switch na brake hose, JRP rin na butterfly and CNC. Totally bagong washing siya ngayon. Yan. Gamit natin pala rito yung carbon na SDR rim set. Ganon din sa likod. Ano siya, wave. Pang wave to eh. Wave, JRP swing arm. Marami-rami pang kulang kay Rara. So, planning na susunod na bilhin kay Rara para maging straight natin siya. Syempre, kumpleto. Tangke, shock. Ayan, number 1. Yan, papalitan natin ng JRP. Sa ngayon, yan din Yung sakto sa budget. Ayan. Ito naman, pinaano lang natin to. Hindi tayo yung gumawa. Hydro dip to eh. Na forged carbon yung design. Yan. Lahat ng inner, puro ano yan, forged carbon. Tapos, meron tayong BRD. Yan naman yung which is laging ginagamit sa motor show. More on makikita mo nakakabit sa mga madidiin na motor. And then yung ating 44mm CNC. Yan lang yung pinakabaon ni Rara. Tsaka itong ating daing. Sa ngayon, totally second hand lang din to. Kasi wala tayong pambili. Mas masarap syempre kung naka full tits na yan. Balang araw, may full tits din natin yan. Sa ngayon, ganyan lang muna. First time mag-e-entry ng Thai build. First time natin mag-e-entry ng Thai build eh. Kaya okay na siguro to si Rara. Yun. Sa 10th Ab, kita-kita tayo sa 26. Eh si RR, all goods na to. Ganyan na lang talaga muna si RR. Yan. Eh, si RR, alam nyo naman, okay na to. Ready to fight na to. Hindi ko na lang nga lang siya i-hubless. Kasi nga, para magkasya sa sasakyan natin. Medyo mabigat kasi talaga pag naka-hubless. Ayan. Eh, all goods naman na to talaga si RR. So, hindi na ako excited kay RR eh. Kita-kits na lang tayo dyan sa 10th Avenue sa October 26, syempre, 2024. Huwag lang sana umuulan kasi talagang bagyo ngayong araw. Huwag naman sanang mabagyo dahil pangit talaga ang motor show kapag gaganyan. Pag minalas-malas ka pa, pwedeng ma-cancel or ma-reschedule yung date syempre. For safety na rin syempre sa lahat ng mga participants, lalong-lalo na syempre, hindi lang naman tayo yung dadayo, kumbaga mayroong iba na malalayo pa talaga. Pampanga, Bulacan, yan, yung mga possible na mga participants na a-attend dyan. Bali, Straight Raider 150 motor show yung ano natin dito, lalapagan. So hanggang dito na lang tong video na to. Bali, kita-kits na lang tayo doon. At i-upload ko na rin syempre yung mangyayari, possible na mangyari ron kung matutuloy ba o hindi. Share.
Tingnan mo muna kung ano.